Tayo magmerienda ng saging. Tapos ay may sausawan tayong bagoong na hilaw.
Ay, bagoong na hilaw, mga kain tayong kanin.
Ayan na. Tayo kumain ng saging.
May kanin ka? Hmm.
Merienda tayo.
Tatamad ako umuwi ba?
Oh, ayan. Merienda time.
Ang sarap.
Ang sarap. <laughs>
Hmm. Sabi. Sariling gawa ni Ate Susan, binigyan ka lang.
Bin- Inutang ko yan. <laughs>
Magkano sa buti?
Parang hindi ko alam kung magkano baga isang buti.
trenta yun.
Trenta, mahal naman. Ay. Magay kukuha ako ng tapulo kanina eh. Magkailangan.
Bumili ako sa aking apalambutin. Ang tingin ko na yung mamaya.
Baon ka naman bukas.
Pag hindi naubos mamang gabi.
Kahit tig-iisa tayo.
Pag hindi naubos mamaya.
Sarap ng merienda namin.
Bakit hanggang sa ilaw eh?
Ay, gusto ko nga hilaw. Nagpalabon ako ng hilaw. Asaw-saw ko nga sa bagoong.
Basta ako makasarap yan. Ang sa.
<laughs> Bakit yung ilong mo parang may tapal? <laughs> Gawa nung pan. <laughs> Ano yun, no? Gusto ko hilaw. Tapos may sawsaw na bagoong.
Masarap na may kalamansi at sili.
Mmm, yummy.